Yo! At ayan nga po, last day po namin ngayon dito sa Abra, sa La Paz. At libot-libot tayo dito sa aming lugar. Ipapakita ko sa inyo ang aming lugar. Napakaganda po. Napakalinis po ang aming daan. O, tingnan nyo. Ang luwag-luwag po ng daan dito sa amin. Ayan. Ito po elementary school. Ayan, malapit lang. Ayan po sa high school po dyan. So, ituturo ko kayo sa aming lugar, di ba? Napakaganda dito sa amin. Parang ano, parang parang subdivision, di po ba? So, umpisa nating maglakad-lakad dito. Dito sa pupuntahan po natin, papunta po ng high school, yung private school po, Catholic school. Diyan po ako nag-high school, Queen of Peace High School. So, lumaki po talaga ako sa ano, sa Catholic school. Tapos dito po yung ano, yung sentro. Ayan po yung main road namin. Ayan, ang gaganda po ng bahay dito. Po yung ano, yung Aglipayan Church, sinira po ng lindol nung mga nakaraang lindol. Ayan. Kaya ito po sa labas ang ginagamit nilang ano ngayon, pinagmimisahan. At ipapasyal ko kayo dito sa ano, sa high school, kung saan ako nagtapos ng high school. Okay, let's Okay, nandito pa ako ngayon sa ano, sa <coughs> Queen of Peace High School. Nuestra Señora de la Paz, dito po ang aming simbahan. At dito po ako nagtapos ng high school, Queen of Peace High School. At sa simbahan pong ito, dito po ako lumaki bilang isang Katoliko, kaya hanggang ngayon, Katoliko pa rin, pa rin siyempre. And dito po ako hinubog ng aking lola sa pagiging Katoliko. At dito ako natutong mag-choir, dahil nung high school po ako, sumali po ako sa choir. So dito ako natutong mag-choir at mag-gitara. Ayan sa likod, ito po yung munisipyo. Ayan po ang munisipyo namin. Kasalukuyang inaayos ang aming munisipyo dahil ngayong twenty-four ang pista namin. So marami pong inaayos.
So babalik pa ako dito ng twenty-three para umattend ng pista. Matagal na rin po akong hindi nakaka-attend ng pista dito. So malamang magandang aming pista ngayon. So ang daming mga inaayos. Pinapaganda talaga. So see you on twenty-third of January, La Paz. Okay guys, doon po tayo galing sa Catholic School. Yan po, yung mga bintana po ng eskwelahan yan po. At dito lang po yung aming family house. Dito lang po sa may Acacia dito. So three minutes naglalakad, andun na kami sa ano sa school. Ayan. Papakita ko sa inyo yung ano namin, family house namin dati. Pero wala na po yung bahay kasi nabenta na. So iba na yung nakatayo dito. Dito po dati nakatir, nakatayo yung aming family house. Dito po ako dati tumira kaya napakabilis po yung aming eskwelahan. Iba na ang may-ari nito, sayang nga lang na ibenta nila. Pero ito kamag-anak pa rin namin dito nakatira. Pinsan ng tatay namin. Okay, so nandito po tayo ngayon sa ilog. Ayan, pupuntahan po natin yung ano, yung Legacy Bridge from La Paz to Dolores. Yung shortcut ng papunta ng Bangued. Ayan po ito yung mga kamag-anak ko, yung pinuntan, pinuntahan namin kahapon na namigay ng mga cash at saka ballpen. Ayan po. Tabi ng ilog. So pupunta na po tayo ngayon sa Dolores. Let's go. Okay guys, nandito na po tayo sa ano sa Legacy Bridge between Dolores, La Paz, ito Cardona, Tineg River, yan po ang Tineg River. Ayan ang Tineg River papunta ng taas, paakyat doon. Yan, makikita niyo yung bundok. Ayan, bundok sa amin, oh.
Ala, pagibulingan da mo basura.
Ito yung pinakamatamis na ano na sampalok dati. Pagtagbo nga dati ng sampalok, ito nasisira yung kanilang bakod dahil sinisira namin mga bata. <laughs> Pinapasok namin yan pagka may bunga tong sampalok na to kasi napakatamis talaga tong sampalok na to. Ito yung ano yung itong lugar na to ay lugar ni ano pamilya ni Tetche Agbayani. Dito po yung mga angkan ni Tetche Agbayani, mga Parado family. Ang laki ng solar nila dito. Sa kanila po lahat dyan dati.